Pants and your shoes.
Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang napakagandang pelikulang Storm Warning. Nagsimula ang kwento sa isang tahimik na kalsada sa gilid ng bangin sa Australia. Dito ay makikilala natin ang bagong kasal na sina Rob at Pia, isang mag-asawang Pranses na patungo sa isang liblib na lawa para sa isang fishing vacation. Si Rob ay isang abogado at si Pia naman ay isang iskultor. Isang buwan pa lang silang kasal at ang biyaheng ito ang pagkakataon nilang makalayo sa gulo ng lungsod at magkasamang magpahinga sa tahimik na kapaligiran. Pagdating sa pantalan, nagrenta si Rod ng isang maliit na bangka at mga gamit sa pangingisda mula sa isang lokal na residente. Samantala, nagpalit naman si Pia ng kanyang damit na panglangoy, ngunit bigla naman nag-iba ang kanyang mood nang mapansing pinagmamasdan siya ng dalawang matandang lalaki sa hindi komportableng paraan. Mabilis niyang inayos ang zipper ng kanyang blouse habang nakakaramdam ng kaba. Gayunpaman, nang bumalik si Rob, dala ang mga gamit, hindi niya na ito binanggit at sumama na lang ito ng walang reklamo. Ilang sandali pa, makikitang naglalayag na ang dalawa sa lawa, napapaligiran ng malinaw na tubig at ng magandang tanawin. Pagkatapos ay ibinaba nila ang angkla at nagsimulang mangisda, nagtawanan at magkwentuhan tungkol sa kanilang buhay at mga pangarap. Bagamat bago pa lamang sa pangingisda, si Pia ang unang nakahuli at tinulungan siya ni Rob na hilain ito pataas habang nakangiti ng mayroong pagmamalaki. Ngunit maya-maya, naging balisa na si Pia at iminungkahing bumalik na sila. Ang malinaw na kalangitan ay napalitan ng kakaibang kulay abong ulap. Samantala, si Rob ay nagkaroon ng interes sa isang isla na mayroong mangrove sa di kalayuan at iginiit na silipin muna ito. Habang papalapit sila sa isla, nagsimula namang umandar ng hindi maayos ang makina ng bangka, isang babala na may paparating na trahedya. Ilang sandali pa, napaandar din ni Rob ang bangka. Nagpatuloy sila sa hindi pamilyar na bahagi ng lawa at unti-unting lumalayo mula sa ligtas na pantalan. Lalong dumidilim ang kalangitan, lumalakas ang hangin at nagsimulang umalon ng tubig. Pagsapit ng gabi, paikot-ikot pa rin sina Rob at Pia sa paligid. Hindi pa rin matukoy kung saan ang daan pabalik sa pantalan. Walang signal ang kanilang cellphone sa liblib na lugar, kaya tuluyan silang nawalan ng komunikasyon. Nagsimula ng kabahan si Pia at sinisi si Rob sa pagdadala sa kanila sa isang lugar na hindi pamilyar at walang tao. Sinikap namang manatiling kalmado ni Rob at patuloy na naghanap. Umaasang makakakita sila ng isang baryo o kahit anong palatandaan ng mga tao. Ilang sandali pa, bigla nilang namataan ang ilaw ng isang sasakyan na nakaparada sa isang maruming daan malapit sa pangpang.
Sa una, inakala nilang makakatulong ito sa kanila, ngunit nang lumapit at nakita, nanlaki ang kanilang mga mata at natigilan ng may dalawang lalaki na pinapahirapan ng isang tao. Takot na takot sila. Tahimik na tumalikod sina Rob at Pia at lumisan nang hindi nagsasalita. Maya-maya, bumuhos ang malakas na ulan, lalong pinahirapan ng kanilang kalagayan. Makalipas ang ilang sandali, may nakita silang mahinang ilaw mula sa isang lumang bahay na tila nakatago sa gitna ng makakapal na puno. Dahil wala silang no choice, napagdesisyonan nilang pumunta roon upang maghanap ng masisilungan at upang makahingi na rin ng tulong. Ilang beses na kumatok si Rob sa harapang pintuan. Umaasang may tao sa loob na maaaring tumulong, ngunit walang sumasagot, kaya sinubukan niya ang likurang pintuan na hindi naman nakalock. Pumasok siya sa loob at agad niyang nakita ang kalat-kalat na bahay na puno ng mga kakaibang gamit at nakakatakot na mga bagay. Isang masangsang na amoy naman ang sumama sa hangin na agad na ikinahina ng sikmura ni Pia. Binuksan naman ni Rob ang harapang pinto mula sa loob upang papasukin si Pia. Sabay nilang sinimulan ang paggalughog sa bahay, naghahanap ng telepono, umaasa na hindi magagalit ang may-ari sa kanilang pagpasok ng walang paalam. Habang iniikot ang paligid, natagpuan ni Rob ang isang kubo sa likod ng bahay na puno ng malalaking paso ng mga halamang mariwana. Mabilis nilang napagtanto na sangkot ang may-ari sa iligal na gawain at ngayon mas delikado na ang kanilang sitwasyon. Bigla namang napansin ni Pia ang ilaw ng sasakyan na tumatagos sa bintana sa harap at dali-daling sumigaw para tawagin si Rob. Bumalik na ang may-ari at naipit sila sa loob ng bahay. Narinig nila ang pagpatay ng makina at ang malakas na pagsara ng pinto ng kotse. Nagkatinginan sina Rob at Pia nang may halong takot at alam nila na nasa matinding panganib sila. Ang bahay ay pagmamay-ari ng pamilyang Wagner. Si Papi ang ama at ang kanyang dalawang anak na sina Jimmy at Brad. Sila ay nagtatanim ng mga mariwana at nagkukunwaring simpleng magsasaka lamang. Nang makita nila na pinasok ang kanilang bahay, galit na galit sina Jimmy at Brad. Agad silang pumasok at inabutan nila ang dalawa, kaya agad nilang itinutok ang mga baril nila kina Rob at Pia. Sinubukang manatiling kalmado ni Rob at ipinaliwanag na sila'y naligaw lamang, wala silang masamang intensyon at kailangan lang nila ng direksyon pabalik sa bayan. Humingi siya ng paumanhin at nangakong agad silang aalis, ngunit walang pakialam si Jimmy at sinabi nito na malayo sila sa kabihasnan, walang mga hotel, walang telepono at walang paraan para humingi ng tulong. Sa halip na palayain sila, tinutukan ni Jimmy ng baril sina Rob at Pia at pinilit silang pumasok sa loob ng bahay.
Sa loob ng mainit at maruming bahay, nagsimulang kumilos si Jimmy ng bastos at nakakatakot kay Pia. Ipinakita pa nito ang batang kangaroo na nakatago sa kanyang jacket upang takutin ito. Samantala, kinaladkad naman ni Brad ang kanilang lasing na ama na si Papi na halos hindi na makalakad. Pinilit ni Jimmy na itago sina Rob at Pia dahil natatakot siyang magalit si Papi kapag nalaman niyang may mga estranghero sa kanilang bahay. Ilang sandali pa, inutusan ni Jimmy sina Rob at Pia na maghilamos sa banyo sa isang maduming lugar na may masangsang na amoy. Habang naroon, pabulong na nag-usap ang mag-asawa tungkol sa kung paano sila makakatakas. Sinabi ni Rob kay Pia ang tungkol sa mga tanim na marijuana na nakita niya sa bodega at ipinaliwanag na iligal ang ginagawa ng pamilya Wagner at maaari silang makulong kapag nadiskubre ito ng mga pulis. Kaya nagkasundo ang mag-asawa na kailangan nilang makatakas agad upang i-report ang lahat ng kanilang nakita. Ngunit ang hindi nila alam, si Jimmy pala ay palihim na nakikinig sa labas ng pinto ng banyo. Narinig nito ang kanilang plano at tahimik na kinuha ang malilinis nilang damit. Pinalitan ito ng mga luma at punit-punit na basahan para hindi sila makatakbo. Paglabas ni Rob ay nakita niyang nawawala ang kanilang mga damit. Galit niyang hinarap si Jimmy at iginiit na ibalik ito. Lalo namang nagngitngit si Jimmy, galit na galit kay Rob dahil pumasok ito sa kanilang lupain at nadiskubre ang iligal na taniman ng droga. Bilang kabayaran ng kanilang pagkakamali, sinabi ni Jimmy na kailangang sumunod nina Rob at Pia sa lahat ng kanyang utos nang hindi nagtatanong. Pagkatapos, inutusan nito si Pia na magluto ng hapunan. Wala naman siyang no choice kundi sumunod habang ito ay nanginginig sa takot. Habang nagluluto sa marumi at nakakasukang kusina, sunod-sunod na pangiinsulto at pagbabanta ang tinanggap ni Pia mula kina Jimmy at Brad dahil sa matinding kaba at pagkaligalig, nasunog nito ang pagkain. Bilang parusa, inutusan niya si Pia na katayin ang batang kangaroo at iluto ito ng sinigang na kangaroo. Sabay sabing wala silang ibang makakain. Tumanggi naman si Pia, naluluha at nasusuka sa ideya ng pagkatay sa hayop. Nagbanta naman si Jimmy na sasaktan si Rob kung hindi susunod si Pia, kaya napilitan si Pia na sumunod sa mga gusto nito. Habang pinagdaraanan niya ang kalunos-lunos na gawain, nagtatawanan naman sina Jimmy at Brad habang ang ama na si Papi ay lasing pa rin at walang malay sa itaas. Matapos ang hapunan, bagamat nanginginig at halos wala sa sarili, nakiusap si Pia na magpahinga na. Pumayag naman sina Jimmy at Brad na doon sila matulog sa bodega ng taniman, ngunit kasama nila ron ang mabangis na aso.
Sa loob ng masikip at madilim na bodega, sinimulang pagplanuhan ni Rob ang kanilang pagtakas. Maingat niyang pinagmamasdan ang mga bantay, naghahanap ng pagkakataong makalusot kapag ito ay hindi nakatingin. Alam niyang kailangan nilang makaalis agad bago pa lumala ang sitwasyon. Ilang sandali pa nang makakuha ng tiyempo, wala silang sinayang na oras. Sa wakas, nakatakas sila at mabilis na tumakbo sa isang madilim at masukal na daan. Umaasang iyon ang daan patungo sa pangunahing kalsada. Ngunit napahinto sila dahil napadpad sila sa bangkay ng lalaking nakita nilang pinapahirapan na ngayoy nakahandusay na sa damuhan sa isang karumal-dumal na kalagayan. Bigla namang dumating sina Jimmy at Brad. Hinablot sila at marahas na kinaladkad pabalik sa bodega. Pagbalik sa loob, sinubukan ni Rob na makipagkasundo sa pamamagitan ng pag-alok ng ransom ng two hundred thousand dollars kapalit ng kanilang kalayaan, ngunit pinagtawanan lamang sila ni Jimmy. Sinabi nitong hindi ito interesado sa pera at gusto nito ng mas nakakatuwang kapalit. Pagkatapos ay hinila niya si Pia at pinainom niya ito ng emperador. Lalo namang naging mapanganib ang sitwasyon nang magpakita si Jimmy ng intensyong saktan si Pia. Ngunit sa mga sandaling iyon, nagising naman ang amang si Papi dahil sa ingay. Galit na galit siyang sumugod sa bodega at binugbog sina Jimmy at Brad dahil pinapasok nila ang mga estranghero sa kanilang teritoryo. Natakot si Papi na baka mabunyag ang kanilang iligal na operasyon ng marijuana kaya inutos nito sa kanyang mga anak na ikulong sina Rob at Pia. Sa loob ng bodega, pilit tinutulungan ni Pia si Rob na ngayon ay may bali na sa binti matapos hampasin ni Brad. Gumamit siya ng kahoy para suportahan ang binti ni Rob at subukang maibsan ang sakit nito. Sa kabila ng matinding hirap at panganib, nagsimulang mag-isip si Pia ng paraan upang maipagtanggol nila ang kanilang sarili. Gumawa siya ng pansamantalang sandata sa pamamagitan ng pagdikit ng matutulis na pako sa takip ng isang kalawangin at may tapyas na lata. Pagkatapos ay nagtingin-tingin siya sa paligid. Nakita ni Pia ang isang lumang pamingwit na nakasabit sa dingding. Gumamit siya ng kawit at kaunting tali upang gumawa ng isang nakamamatay na patibong at iniligay ito sa isang tagong lokasyon. Inihanda niya ito para sa susunod na pagkakataong may pumasok. Makalipas ang ilang sandali, narinig ni Papi ang maingay na tahol ng aso kaya't inutusan niya si Brad na pumunta sa kamalig upang patayin si Rob. Inutos din nito na buhayin si Pia para sa kanyang masamang balak. Ilang sandali pa, pumasok si Brad na may dalang baril. Marahas na ginising si Pia at sinabihang papatayin nito si Rob. Mabilis na nag-isip si Pia at nagsimulang makipag-usap kay Brad upang ilihis nito ang atensyon. Sinabi nito na mas mabuti pa ito kaysa sa kanyang kapatid na si Jimmy. Sinabi ito ni Pia upang magtanim ito ng pagdududa at samantalahin ang tensyon sa pagitan ng magkapatid.
Nang magsimulang kumalma si Brad, agad na ginamit ni Pia ang patibong na inihanda niya. Tumama ang matulis na kawit ng pamingwit sa mukha ni Brad, dahilan upang ito ay mapasigaw sa sobrang sakit. Sinamantala ni Pia ang pagkakataon upang kumuha ng mabigat na kasangkapan at paulit-ulit na binugbog si Brad hanggang sa mapatay ito. Itinago niya ang bangkay sa isang kabinet para hindi agad makita. Samantala, nainip na ang amang si Papi at inutusan si Jimmy na dalhin si Pia sa kanyang silid para sa kanyang masamang layunin. Pumunta naman si Jimmy sa kamalig at nagtanong kung nasaan si Brad, ngunit nagkunwari naman si Pia na wala siyang alam. Nang mapansin ni Jimmy ang dugo sa sahig, tinangka ni Pia na tumakbo, ngunit nahuli siya at kinaladkad papunta sa silid ng amang si Papi. Tinangka naman ni Papi na saktan at pagsamantalahan si Pia, ngunit ginamit nito ang may tapyas na takip ng lata na ginawa nito at hiniwa ang singit ni Papi na nagdulot ng matinding sugat. Napasigaw ito sa matinding sakit. Sinira naman ni Jimmy ang pinto upang makita kung ano ang nangyari. Ngunit nakatakas na si Pia sa bintana at tumalon pababa sa mas mababang palapag, iniiwasan ng mga bala habang siya ay tumatakbo. Mabilis silang nagtago sa likod ng mga nakasalansang kasangkapan at kagamitan. Samantala, pagdating ni Jimmy sa kamalig, narinig nito ang kaluskos malapit sa kabinet at bigla itong sumugod dito. Nagpaputok ito ng baril ng hindi tumitingin. Sa halip na matamaan niya si Pia o Rob, nabaril niya ang bangkay ni Brad na bumagsak mismo sa kanyang harapan, dahilan upang ito ay mabigla. Nang mapagtanto ni Jimmy na patay na ang kanyang kapatid, lalo siyang naging marahas at desperadong makapaghiganti. Sa sandaling iyon, sinamantala ni na Pia at Rob ang pagkakataon. Nakalabas sila ng kamalig at ikinandado si Jimmy sa loob, saka nagmamadaling tumakbo papunta sa kotse ni Papi na nakaparada sa harap, desperadong makalayo sa bangungot ng gabing iyon. Pagpasok nila sa kotse, napagtanto nilang nawawala ang susi. Walang pag-aalinlangan, bumalik si Pia sa loob ng bahay upang hanapin ito habang naiwan naman si Rob upang magbantay. Sinuri niya ang loob ng bahay at sa wakas ay natagpuan niya ang susi. Pagkatapos ay tumakbo siya pabalik. Ngunit bago pa man siya makarating sa kotse, biglang lumabas si Papi. Sa kabila ng malubha nitong mga sugat, tinangka siya nitong dakmain. Subalit naamoy ng asong bantay ang dugo sa hotdog ni Papi at biglang nag-iba ang target nito. Marahas nitong inatake si Papi at pinunit ang kanyang laman hanggang sa tuluyan itong mamatay sa isang kakilakilabot na paraan. Kasabay nito, nakalaya si Jimmy mula sa kamalig at sumakay sa isang traktora. Mabilis siyang bumangga patungo kina Pia at Rob, desperadong araruhin ang kanilang kotse sa tindi ng kanyang galit. Ngunit ang bigat ng bangkay ni Brad na nakasabit pa rin sa harap ng sasakyan ay nagpapabagal sa kanyang galaw.
Sa pagkakataong ito, sawa na at ayaw nang magpatuloy sa pagtakas si Pia at napagpasyahan nitong lumaban. Ibinangga niya ang kanilang kotse sa sasakyan ni Jimmy dahilan upang ito ay tumilapon. Bumagsak ito at naipit sa umiikot na talim ng makinang pangbukid na nagresulta sa marahas at madugong kamatayan. Sa wakas, natapos na rin ang kanilang karumal-dumal na karanasan. Matapos masigurong wala nang natitirang miyembro ng pamilyang Wagner, umalis na sina Pia at Rob mula sa nakakatakot na lugar. Pagod, sugatan, ngunit buhay. Huminga sila ng malalim, nagpapasalamat na nakaligtas sila sa dilubyong karahasan. Ilang sandali pa, makikitang palayo na ang mag-asawa habang naglalaho sa dilim ng gabi at tuluyang iniwan ang bangungot sa isinumpang isla. Ang moral lesson ng kwentong ito ay mas mabuti pang manood ka na lang ng AgNus Project sa YouTube kaysa mag-romantic fishing trip na may kasamang mga baliw at magluto ng sinigang na kangaroo. Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang AgNus Project. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka. Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang video ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng dalawang beses para makasigurado ka.